Everyone is always talking about being consistent para maging successful ka sa YouTube. Pero hindi lang yun ang kailangan mo para makakuha ng maraming views. Hindi ka pwedeng basta umasa lang sa consistency kasi pwedeng kinopya mo na yung ginagawa ng iba ng consistent pero hindi ka pa rin makakita ng results. Kaya sa video na to, ipapakita ko sa inyo lahat ng pwede nyong gawin kung gusto nyong maging successful sa platform. Gagawin natin to by studying one specific creator na nakakuha ng over six million views sa pang-apat niyang video. At para sa isang taong kakastart lang last year, sobrang impressive nun. So yung channel na i-review natin today ay si Drew Does. And basically, itong creator na to ay gumagawa ng travel videos specifically sa hotel niche. So guys, as you can see sa banner niya, nakalagay "Subscribe so I can buy a hotel." Kahit sa banner pa lang, sobrang lakas na ng call to action. And for you nakaka-start pa lang ng YouTube channel, kung wala kayong call to action sa YouTube banner nyo, whether para magpa-subscribe or mag-click ng Instagram or Twitter button sa side, I highly recommend na maglagay kayo. Ito pa isang example, channel ni Charlie. And as you can see, meron siyang subscribe call to action na nakaturo mismo sa subscribe button. Yung mga ganito kasi is sobrang simple lang and literally magagawa mo to in like five seconds. Pero yeah, let's scroll down, tignan pa natin yung mga videos niya. Makikita nyo guys na yung pang-apat na video nakakuha ng over six million views, six point three million to be exact. And para sa bagong channel na isang taon pa lang gumagawa ng videos, sobrang hirap gawin nun. Pero mukhang nakrack niya na yung code. At ako na magsasabi sa inyo na hindi yun swerte. Makikita nyo mamaya sa breakdown ng video na to, sobrang carefully crafted talaga para maging viral. Kaya gusto kong i-highlight tong creator na to specifically para ipakita sa inyo guys na hindi swerte ang pagiging viral. Pwede kang mag-viral kahit bagong channel ka basta tama yung ginagawa mo. So start na tayo sa pag-analyze ng topic at idea niya kasi after all, nag-start ang isang YouTube video sa idea. At syempre, kailangan mo ng viral video idea. Ganito lang kasimple yun. Yes, kasama na din yung editing at filming, pero yun ay kalahati na ng equation. Yung isang kalahati is yung magkaroon ka ng magandang idea. So basically, pwedeng ikaw na yung pinaka the best sa editing sa buong mundo pero kung pangit yung video idea mo, hindi rin magpa-perform ng maayos. Ngayon, yung mga categories na usually nagva-viral is mga videos like challenges, prank, videos na may drama, money-related videos, at kasama na rin yung mga videos na may sikat na celebrities or YouTubers. Now, obviously, general list lang to. Pwede kang magkaroon ng viral video na hindi pasok sa mga categories na to. Pero kung pasok man, mas mataas yung chance mong mag-viral. And as you can see sa video ni Drew, nag-spend siya ng one hundred hours sa capsule hotels. So, pasok to sa challenge category. Ngayon, kung pupunta tayo sa search bar at itatype natin yung capsule hotels, makikita nyo na yung top results ay Japan, Tokyo, and abroad in Japan. So as you guys can see, sa capsule hotel niche, ito yung pinaka-popular. And kung ipe-press natin yung enter sa capsule hotel, makikita nyo na merong video five years ago na nakakuha ng fifty-seven million views at Tokyo Capsule Hotel Tour yun. And kung i-hover natin yung mouse sa video, makikita nyo guys na same hotel pala yung nasa thumbnail ni Drew dito. So basically, kinuha niya yung viral video five years ago at minodernize niya.
Kasi obviously, alam natin na five years ago, sobrang iba pa ng YouTube. Ngayon, kung titignan natin yung ibang video sa Capsule Hotel niche, we can see na medyo competitive talaga tong niche na to. Merong video na na-post two months ago na nakakuha ng eleven million views, tapos meron ding video three years ago na same, eleven million views ulit. Mukhang topic talaga to na paulit-ulit nang binabalikan ng mga tao. At base pa lang sa view counts, mukhang medyo competitive talaga tong niche na to para gawa ng video. So with all this competition, paano nga ba nag-stand out si Drew? Well, as you guys will see mamaya, pag inanalyze natin yung video, makikita nyo na sobrang ganda ng storytelling niya at meron siyang clear progression kaya nakip niya yung attention ng viewers. We'll dive deeper ng konti pa mamaya. Pero for now, punta tayo sa thumbnail. So kinuha ko na siya sa YouTube thumbnail downloader dot com at makikita nyo agad na may dalawang contrasting colors, orange and blue. Now, hindi ko alam kung talagang nagsuot siya ng blue shirt or kung Photoshop yung kulay ng shirt niya para maging ganon. Pero either way, talagang nag-pop out siya, which is something na dapat nyo rin gawin sa mga thumbnails nyo as well. So ayun, dinownload ko yung image at nilagay ko sa image color picker dot com para makuha yung hex colors at makita kung opposite talaga o hindi. So pag kinlik ko tong blue palette dito, makukuha ko yung hex color. I-copy lang natin to tapos punta tayo sa website na to. Ito yung Canvas Color Wheel. Basically, ang gagawin ko ay ipipaste ko yung color doon at makita nyo guys, yung complementary color na lumalabas ay orange. Now, yung cool thing na pwede mong gawin sa website na to is pwede ka rin pumili ng iba't ibang color combinations. Pwede mong itry monochromatic at isa sa madalas na ginagamit ay yung triadic. So guys, ito yung tatlong iba't ibang kulay na total opposite sa color wheel. So kung gusto mo talagang mag-stand out yung thumbnail mo, pwede mo i-consider gamitin tong mga colors na to. Now, isa pang mapapansin nyo sa thumbnail niya is ginamit niya yung rule of thirds. Ito yung isang composition rule sa photography and basically hinahati mo yung image into thirds. So ginawa ko na yung rough outline para makita nyo, and as you guys can see, si Drew sa thumbnail nandito siya sa may linya. Tas yung paa ng tao dito sa left side nasa along the left line din. So ganito yung rule para magmukhang mas balanced yung photos mo. Usually nilalagay yung subject ng thumbnail somewhere along these lines dito. And now yung last thing na gusto kong i-point out is something na hindi masyadong napag-uusapan ng mga creator. And ito yung paggamit ng leading lines sa thumbnail mo. Basically, ginaguide ng leading lines yung mata ng mga viewers papunta sa specific point of interest. So ilalagay ko lang yung examples ng leading lines sa photography sa screens para sa inyo guys. Pero dito sa thumbnail ni Drew, makita nyo na meron siyang dalawang specific leading lines. So yung isa nasa floor dito, nakaturo papunta sa wall, and yung pangalawa, medyo obvious. Ito yung row ng mga capsule. So basically, kahit saan mapunta yung mata mo sa picture, malamang masusundan mo yung leading lines na to hanggang sa makarating ka kay Drew. Or kung magsimula ka kay Drew, susundan mo yung linya papunta dito na magli-lead sa'yo para makita yung paa ng tao. Okay, so yun na yun about sa thumbnail. Now, pag-usapan naman natin yung title. Yung title ay I spent a hundred hours in Capsule Hotels. And sabi ko nga kanina, ito ay isang challenge format type of video. Kung titignan nyo yung ibang malalaking creators like Ryan Trahan, Airrack, or Mister Beast, pare-pareho yung format nila pagdating sa challenge videos. So with creators like Ryan Trahan, meron siyang bagong series na kakalabas lang. And yung titles niya ay I Survived on blank amount of money or blank amount of time. Now, tignan naman natin si Airrack, isa pang sikat na creator. Makikita nyo na gumagawa rin siya ng similar format para sa ibang videos niya. Kunwari, I trapped twenty-five strangers in a box. I trapped twenty-five TikTokers in a box. And I trapped a hundred strangers in complete darkness. So, yung formula na pwede mong sundan for this type of video is basically ilalagay mo yung I, tapos isang past tense na verb, then pwede mong tapusin with some sort of impressive spectacle. For example, kay Eric, yung impressive spectacle niya would be trapping strangers in complete darkness. Kay Ryan naman, surviving on a small amount of money for a week. And for Drew's video, spending a hundred hours in capsule hotel. Now, yung reason kung bakit sobrang effective nito is dahil sa past tense verb na ginamit nila. Ito yung nagpapaalam sa mga viewers na yung challenge ay at least na-try na kung hindi pa man accomplished dahil sa subtle hint ng title. Isa pang bagay na gusto kong i-emphasize is sobrang dali basahin at intindihin ng mga titles na to. Super simple lang, 'di ba? Like, I spent a hundred hours in capsule hotels. Wala talagang confusing or complex about that. Ganon din kay Ryan, Eric, Mister Beast, at iba pang sikat na creators ang ganyan. Yung titles nila generally sobrang simple, hindi masyadong complex. And yun yung reason kung bakit nakaka-reach sila ng mas maraming tao. Kahit bata or adult, parehong audience, kayang intindihin kung tungkol saan yung video. So, punta ka sa channel mo or kung may video kang ilalabas, i-analyze mo kung masyadong complicated yung title. Kung oo, suggestion ko na paglaruan mo ng konti para mas maging simple at madaling intindihin. This will get you more clicks and yeah, I think gets nyo na yung point by now. Okay, so ngayon na nag-spend tayo ng maraming oras analyzing yung topic idea, thumbnail at title, pwede na tayong mag-dive sa ilang editing techniques na ginawa ni Drew para ma-engage yung mga viewers. So ipi-play ko yung first fifteen seconds ng video para sa inyo guys.
This is Japan's cheapest capsule hotel, a first-class sleeping pod, and a capsule bed in a library. And I'm gonna travel around Japan to stay at all of them and more for the next one hundred hours. Starting with my first hotel, the Sleep Lab.
So may tatlong bagay akong gustong sabihin to describe this video. Una, sobrang fast-paced, madaling sundan at nag-deliver agad within the first fifteen seconds. Kung i-rewind natin, it takes eleven seconds para makarating sa first hotel. And hindi siya nagsayang ng oras at all. So nag-deliver na agad siya based sa thumbnail as soon as possible. Ito yung tinatawag ng YouTubers na confirming the click. And ito yung dahilan kung bakit nagpe-perform ng maayos yung video mo in terms of retention. So hindi ka magkakaroon ng malaking drop-off sa first ten seconds by not confirming the click. Makita mo rin na nag-over-deliver siya sa video by showing multiple hotels within the hundred hours. Hindi lang isa. Kung i-rewind natin all the way back sa very beginning ng video, may sinabi siyang dalawang sobrang importanteng words na madalas napapalampas na lang ng iba. Yung dalawang words na yon ay "this is." Tapos sinundan niya ng kung tungkol saan yung video. "This is" ay isang common phrase na ginagamit ng mga sikat na YouTubers kasama na si Ryan Trahan
This is real life. This is Minecraft.
at si Mister Beast.
This is a one Billion dollar super yacht.
Dalawa lang tong examples kasi fresh pa sila sa utak ko. Pero marami pang ibang big creators na ganito rin ang ginagawa. Bakit? Kasi talagang gumagana yung hook na to. Right into the action agad at na-confirm yung click by instantly showing the viewers kung ano yung hotels na napuntahan niya. Basically, sinasabi nito sa viewer na, hey, hindi ka na clickbait. At nire-remind din nito sa kanila kung ano yung video kasi minsan kailangan mo silang i-re-engage after nilang mapanood yung ad sa simula ng video mo.
This is Japan's cheapest capsule hotel, a first-class sleeping pod, and a capsule bed in a library.
Ngayon, kung titignan natin yung first five seconds ng video, makikita nyo na meron tong mga five to six different sound effects kaya super engaging talaga with lots of stuff going on. Nag-open din to with dramatic and engaging music. So ipa-play ko ulit para mapanood.
This is Japan's cheapest capsule hotel, a first-class sleeping pod, and a capsule bed in a library.
Now, around nine to ten seconds, napansin nyo na inintroduce niya yung one hundred hour time limit.
And I'm gonna travel around Japan to stay at all of them and more for the next one hundred hours.
Isa to sa mga engagement tricks na pwede mong gamitin sa mga videos mo. Ito kasi nagke-create ng timeline at minsan nape-pressure yung mga tao on camera to do something under a certain time limit. Isang example sa creator na gumagawa nito ay si Mister Beast sa Survive one hundred Days in a Circle video niya. Makikita nyo na nagpo-progress yung video sa timeline by showing the date. Now, yung last thing na gusto kong i-mention pagdating sa first fifteen seconds ng video ay pagbabago ng music tempo. Nangyayari to kapag may pagbabago sa narrative, which is nung talagang pumunta na siya sa first hotel niya. Pwede nyong i-play ulit at pakinggan yung pagbabago ng music at makita nyo na nag-iiba rin yung tempo sa editing. Super fast yung intro, tapos ngayon mag-i-slow down ng konti for the next five seconds. Tapos after the twenty second mark, nagsisimula na ulit bumilis yung pacing by showing all the free stuff na kasama sa hotel.
Every capsule comes with your freebies: slippers, pajamas, towel, toothbrush.
Now dito na nagiging interesting yung video.
Inside you've got your light knob and uh, one more thing. What is this? It's a sleep tracking camera.
So mabilis niyang pinapakita lahat ng bagay na nakuha niya for free sa hotel na to. And okay naman lahat until may nangyari. May something na mysterious sa capsule. At kung papanoorin yung tuloy-tuloy, mapapansin niyo rin yung pagbabago ng tempo habang pumapasok siya sa mystery na to. Ito na naman yung isa pang re-engagement trick na ginagamit ni Drew. Kasi sobrang contrast siya from just a second ago nung sobrang bilis niya. It's something new na nakakagulat para sa audience. Kung tuloy-tuloy lang siya na sobrang bilis ng buong scene, baka naging too much na for the viewer, lalo na kasi yung first ten seconds, they were bombarded by sound effects, music, and B-roll. Magandang change of pace to kasi pag nag-storytelling ka, meron kang point A at point B, pero sa videos mo, hindi ka dapat rektang from point A to point B. Gusto mong ipakita kung nasan yung point A at yung point B. Tapos yung mga setbacks or mga interesting na bagay along the way. Again, it's about the journey and not the destination. And kung malinaw mong mapapakita yung progress mo sa audience in an entertaining way, mas gaganda yung story ng video mo.
Better. What is this? It's a sleep tracking camera. Like it was actually taking pictures of me while I slept.
Tapos, inexplain niya tong mystery na to, na isa talaga tong camera na nagre-record ng pagtulog niya. Tapos tinapos niya yung section with a joke about his sleeping habits. Yung end ng section na to ay nasa forty-four second mark. So yung very first hotel, around thirty seconds lang sa buong video. Isipin mo kung gaano katagal siya nag-film sa location na to para lang makakuha ng thirty second spot sa video niya. This just shows kung gaano kahirap na trabaho ang paggawa ng magandang video. And I'm sure na maraming successful creators ang makaka-relate dito. Kasi malamang may hours and hours of footage sila na na-cut down lang into fifteen to twenty minute videos. Talagang inaalis nila lahat ng fluff na di naman kailangan ng audience para maging super engaging and interesting, going through multiple hotels sa isang video na less than ten minutes. Now, yung last thing na gusto kong i-mention ay nasa fifty second mark, kung saan nagbigay siya ng teaser sa audience. Sinabi niya na after matapos yung one hundred hours, maka-check-in siya sa isang mystery hotel. Binibigyan nito yung audience ng reason para panoorin yung video hanggang dulo para makita yung mystery room, na hindi lang basta mag-i-increase yung retention, pero pati na rin yung excitement ng viewers habang nanonood sila ng video. So as you guys can see from this analysis, sobrang daming nangyari within the first minute ng video at talagang ine-excite yung viewers na panoorin yung buong video. Kasi by the first minute, malamang iniisip na nila, hey, kung ganito kaganda yung video within the first minute, paano pa kaya yung ibang hotel? Habang ongoing yung video, malamang maiisip din nila, magkano kaya yung hotels na to? Saan kaya yung mga hotels na to? At ano ba yung special sa mga hotels na to na wala sa iba? Lahat ng questions na to ay masasagot sa video. And yeah, kahit gusto ko pang i-analyze yung buong video, sobrang haba naman na ng video natin. So I highly recommend na panoorin nyo talaga to. Mag-iwan kami ng link sa baba. Pero anyways, yun na yun for today's video. I hope na marami kayong natutunan dito. Sobrang effort ang nilagay namin para maging valuable tong mga videos na to. So if nagustuhan nyo, please leave a like and subscribe for more videos like this. Pati na rin mga educational videos na tulad nito na tumutulong sa mga creators na mag-grow. So kapag ready na kayo, i-click nyo lang yung videos dito.